Yung isang tao dito ay malungkot. Ba't ka malungkot ay? <laughs>
Buti ka pa nakatanggap ka ng regalo. Ako hindi pa.
Ano? Naghahanap ka ng regalo?
Oo, siyempre, ikaw may regalo na. Ako wala pa.
<laughs> Uy, regaluhan nyo nga ito.
Eh. Bakit yan?
Regaluhan nyo nga to. <laughs> Ano bang gusto mong regalo? At, nako, ano bang gusto mo na gift?
Si...
Magsabi ka, house and lot?
Thousand.
Cars?
So?
Damit?
Hindi.
Pants?
Hindi.
Cellphone?
Hindi.
Ay, alam ko na kung anong gusto mong gift.
Anong gusto kong gift?
Alam ko na kung anong gusto mo.
<laughs> Ano?
Alam ko na. Alam, pumikit ka muna.
Ah?
Pumikit ka muna para...
<laughs> Sigurado ka?
<laughs>
<laughs> Baka mamaya wala na naman yan.
Oo.
Baka mamaya wala lang.
Hindi, pumikit ka.
Ah?
Oo nga.
Pikit.
Pumikit ka. Pikit. Dali na. Huwag kang magmumulat.
<laughs> Oh, nakapikit na. Oh.
Huwag kang magmumulat. Dali na.
<laughs> Nakapikit na nga. Ah.
Oh, ito na.
Oh. Ano, dilat na?
Oh, dilat na. <laughs> Oh, yan.
<laughs> Di nga.
May regalo ka na. Open it.
Di nga.
Oo. Dali na. Buksan mo. Tignan natin kung anong laman.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Happy yarn! Tararan! Ilan ba ang paa mo? Ilan ang paa mo?
Dalawa! Oh.
Dalawa.
Oh.
Dapat dalawa din ang sapatos. O, yan yung isa.
Dalawa ta?
Oo, buksan ko din mo yung isa. Dalawa, kasi dalawa ang paa mo eh. Dapat ang isu ang challenge, alam mo may challenge yan.
<laughs> Ano?
Isusuot mo ng magkaiba yung sapatos mo.
Susuot magkaiba. <laughs>
Kasi dalawa, sabi mo, dalawa ang paa. <laughs> Happy yarn.
Oo, oh, dalawa. Puro green. <laughs>
<laughs> Masaya ka ba? Na may sapatos ka na?
Siyempre.
Ano pang kulang?
Kulang.
Oh.
Damit.
Damit?
<laughs> Huh.
Gusto mo ng damit?
Wala akong damit. May sapatos ako, walang damit. <laughs>
<laughs> Ano pa?
Ano? Pantalon.
Pantalon?
Ah.
Marami ka dun sa kabinet?
Diba?
Marami.
Pantalon.
Okay na yun. Doon ka na sa kab...
Suot ko lang ito sapatos lang. Walang kwan, no?
Mag, mag-brief ka na.
<laughs>
<laughs>